Yan mga idol, malalaki na ang ating alaga. Yan. Malalaki na sila mga idol. Eh. Yan isa. Malalaki na mga idol ang ating mga alagang pig. Dating piglets. Hindi na natin pwedeng tawagin ngayon piglets at malalaki na mga idol. Pig na ito ngayon, pig. Yan. Ito pa mga idol, oh. Yan ating mga mama pig. Mga mama pig natin, mga pregnant na, oh. Mga pregnant na sila lahat. God bless all. Mga idol. Mga idol, ang ating kambing, oh. Yan. Ang ating kambing na alaga. Ah, bali, isang babae, isang lalaki ang anak ng ating kambing na ito. Yan. Yan. Napakalulusog mga idol, mga boss, ng ating mga alagang kambing, oh. Yan ang ating mga piglets na bago. twelve piglets na napakalulusog mga idol, oh. Napakalulusog ng ating piglets. Yan.
Napaka-cute ng ating mga alagang piglets. Talagang napakalusog, lululusog nila at napaka-healthy. Healthy-healthy sila, oh. Masisigla, mga kababoy, kaboy-baboy, oh. Malulusog ang ating mga piglets. Um, at tayo pinagpakain ngayong hapon. Mga idol, meron pa nga pala tayo ditong bagong mama pig na umanak ngayon today. Ah, August twenty. Time check ay four thirty-eight ng hapon, mga idol. Yan ang ating mga piglets. Ngayon lang ipinanganak, oh. Ganda. Ganda nila. Bali, eleven heads. Yan ang mama niya. Marami, marami dito tayo mga idol na uh, piglets. Malalaki na yung iba. Yung pa mga idol, malalaki. Oh. Walay na. Oh, kumakain na ng starter, kinakain na pati yung sako. Talagang binutas na nila para makakain sila. Oh. Ah, mga idol, tayo uuwi na sa bahay at tayo tapos nang magpakain ngayong hapon, August twenty. At tayo po ay liligo muna at amoy baboy na rin si Boy Baboy. Talagang basta pumasok ko ng piggery eh, lalin sa katawan talaga. Uwi na tayo mga idol. Yan po pala ang ating mga alagang baka. Yan. Yan po ang ating bull. Marami na pong pabuntis to mga idol. Yung bull na yan, oh.
Ang mga idol, ang ganda. Napakaganda ng ating bull. Ang mga idol, hanggang dito na lang muna ang ating vlog at tayo po ay maglilinis muna ng katawan at talagang baboy na baboy na rin ang amoy. God bless all.